Crux Sancti Patris Benedicti, Nox Pater mei Angelus, Domine Deus, Sacra, Satana, Gelox, Vade retro, in nomine Deum, Eso Gloria Deus. Crux Sancti Patris Benedicti, Crux Sacra, Crux Benedictum, Rapas et Medo, Vade retro, Satana, Crux mi, Ibana, Sut, Malakilibas, Ipse Veneno, Vivas. Iparus sit dignum, Crucis Jesu Christum, Crux Domini mecum, Crux mei refugium, Crux mei secura, Crux mei sigillum tuum, Benedictus qui venit nomine Domini, Hosanna in excelsis. Pasok a namiminsala sa katawan. Sator, Arepo, Tenet, Opera, Locus. Inigsa, igsak, igmak, tumaor, mautam. Atar, prakatar, palmatar, sidor. Oh. Maaari bang makausap ang namiminsala dito?
Oo.
Ha?
Apo.
Oh, ikkatem din kabil mon?
Apo, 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 apo.
Ayan, ikkatem din kabil mon?
Apo.
Ha? Sige, ipagpag mo amin nga saksakit, ha? O, sige, ipagpag mo mula ulo hanggang baba, sige. Lalo na sa sikmura. Sige, ipagpag mo, tulungan sarili. Pagpag. Sige, linisan mo. Partakam, ipagpag mo nga ikkaten, ipurruak mo dagita nga saksakit, ibilding mo ken ni Satanas. Sige.
Apo.
Babae ka, lalaki? Sagot. Sumungbat ka, babae ka, lalaki? Huwag ka naramid to.
Apo, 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 apo.
Ha? Babae, lalaki, namiminsala dito. Sagot. Para hindi kita masaktan.
Apo. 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 Apo.
Oh.
Apo, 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 apo.
Paglaingem daytoy yan? Wen saan?
Apo.
Paglaingem? Ha?
Apo.
Paglaingem? O sige, dua nga imam ti usarem, dua nga imam. O sige, dua nga imam ti paigka mo, partakam, ano? Bilis. O, kukulamin mo pa, hindi na, ha? Sagot. Kukulamin mo pa, hindi na, ha? Kukulamin mo pa ito? Ha? Kukulamin mo pa, hindi na? Sagot.
Apo, apo. Oh, apo, apo.
O sige, agasam, agasam. Babae ka, lalaki? Kumulkulam itoy. Ay, puro ka po. Tinatanong kita, sumagot ka, babae ka, lalaki? Ha? O sige, pagalingin mo, bilis. Aprusam dagita inkabkabil mo, no ania man dagita impakan mo ta, naipainom mo. Pagpag, sige, bilis. O, pangkuryente. O, agasam, agasam. Sige, gamutin mo, ha. Bilis. Pagpag. Linisin mo lahat. Tanggalin mo. Ayan, happy Sunday po, mga kapanalig.
Pangkuryente ng ama. Ano, makukuryente ka? Sige, tanggalin mo. Sika nga mangkukulam ka, ha? Katab, sige. Kuryente. Partakam nga ikkaten dagita, sige. Adda la saksakiten na ti pisikal, kinayunan pay. Di raralo nga makaobran. Talaga sika mangkukulam ka. Agasamon. Agasamon, sika nga nakasanib. Exact. Pamako. Sige, agasam. Panaksak. Ayan, dinidikit ko lang eh, nasasaktan yung mangkukulam. Panaksak! Babae ka, lalaki? Sagot.
Apo.
Sumumbat ka, babae, lalaki?
Apo.
Sumumbat ka.
Apo.
Talaga patayin ka nga mangkukulam ay.
Apo.
Oh, hindi yan ang gusto kong marinig. Alam ko masakit ito nakaturok dahil mga espada ito, ano? Oh, babae, lalaki? Gusto kong marinig. Babae ka, lalaki? Sumumbat ka. Ha? Ata, hindi na kaya nga sumumbat, Apo, ti mangkukulam, nga espiritu nga natiliw tayo, ha? O, sige, pagpatuloy mo lang yan, mangkukulam ka dahil mamamatay ka na, ano? Pag hindi ka nakipag-usap, talagang papatayin na kita. Sige, pagpag lahat. Partakam nga ipagpag dagita. Sige, pagpag mo. Ilisan mo kasdiay, sige. Adda pay, awanen? Pangkuryente. Panaksak. O siya, tatapusin na kita. Ayaw mo makipag-usap sa akin, ano? Okay, sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, puksain ang mabisa ng mangkukulam sa ngalan ni Yahweh, saan man naroon, ay tutumba ka sa iyong kinaroroonan. Panggilit, pamatay. Oh, isuka mo, isuka mo. Yan, sumuka na po yan. Naipakain na yan. Okay, naipakain, mga kapanalig, ha. Sige, suka mo lang yan. Suka. Oh, diyan. Doon ka lang madumi na nga, maglaro kayo na ading, oh. Okay, suka mo. Ay, talagang Oh. Oh, ano? Gumaan ang pakiramdam? Oh, sige, dadasalan pa natin para matanggal ng lubusan. Ayaw sumumbat talaga. Okay. Sa ngaran ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Amen. Henry Iesus Nazarenus, Rex Iudaeorum, Crux Sancti Patris Benedicti pro sacro sit me lux, non draco sit me duc vader et Satanas crux mihi vana sunt mala vivas, ipse venena vivas. In Jesus' name, lumayas ka, Satanas, sa katawan nito sa pangalan ni Jesus. Lumayas ka, Satanas, sa katawan nito sa pangalan ni Jesus. Lisanin mo ang katawan nito at huwag ka nang babalik magpakailanman. Sator, Arepo, Tenet, Opera Rotas, Sator, Arepo, Tenet, Opera, Sator, Arepo, Tenet, Opera Rotas. Amen. Okay, mulat. Ano, gumaan yung pakiramdam mo? Gumagaan. Ha, naipakan ata. Naipakan. Okay.